Hehe! <laughs> Kamusta, kamusta, kamusta kayo lahat dyan, mga brother? Kamusta naman kayo dyan? Galaw-galaw naman, galaw-galaw. Kamusta kayo lahat? Shoutout pala sa mga kagrupo ko sa Midnight Boys. Shoutout sa inyo dyan lahat. At syempre, andito na naman tayo para magbablog para sa ating
Hindi ako nagpunta rito para makipag-away sa inyo.
basta vlog. <laughs>
Nagpunta ako rito para
Kaya kung isa ka, brother, sa nagbabalak na kumuha ng lisensya, brother, at nagre-review ka para sa mga road signs, tamang-tama yung napasokan mo, brother. Tamang-tama yan kasi ang iko-content ko ngayon ay tungkol sa mga road signs, brother. O yan, ang dami niyan, brother. Yan yung mga road signs. Kaya shoutout sa'yo dyan. Sige, review ka lang para hindi ka rin maging pasaway sa kalsada. <laughs>
Paano masabi?
So shoutout sa'yo dyan, shoutout sa'yo. At bago tayo pumunta sa ating pag-uusapan na road signs na nakikita, papasukin muna natin ang ating intro. Ayun na, yun na, yun na, yun na nga. At ang pag-uusapan natin ngayon ay ang no right turn, brother. Yung nakaraan, no left turn, inuna ko lang kasi baka mangaliwa ka. <laughs> Baka mangaliwa ka, brother. Wag, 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 wag. Kaya ngayon, no right turn naman tayo. Pag nakita mo yung no right turn, brother, alam mo na, huwag ka nang kumanan dyan. Huwag ka nang kumanan kasi bawal. Dumiretso ka na lang, maghanap ka na lang ng ibang malilikuan pa kanan, brother. Maghanap ka na lang. Kaysa sa magpasaway ka dyan, bukod sa masisigawan ka pa, ito mangyayari sa'yo.
Lisensya.
Yeah. <laughs> Kaya shout out sa mga driver natin, mga masunurin dyan.
Hindi totoo yan.
Sundin lang natin, mga brother, ang batas trapiko natin. Sundin lang natin ang batas trapiko natin para makaiwas tayo sa abala at disgrasya. Kasi, pag once na hindi mo sinunod yung batas trapiko natin at mga road signs na yan, matigas ang ulo mo, yari ka.
Wala na. Finish na.
Maaabala ka, magtutubos ka pa ng iyong lisensya, brother. Kaya, good luck sa ating mga biyahe. Good luck, good luck. Sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, brother, baka pwede makahingi ng like at subscribe para mas lalo tayong ganahan sa ating pagbablog. So, maraming maraming salamat. Shout out din sa ano ko, sa mga kapatid ko dyan sa Aklan, mga brother. At sa Boracay, tol, maraming salamat sa suporta sa channel. So, ingat-ingat kayo dyan, ingat-ingat kayo dyan. At babiyahe na tayo. So, let's go! Tara, alis na tayo. Makulimlim, mga brother. Makulimlim na naman. Nagbabalak na naman siyang uulan, mga brother.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Kaya ingat-ingat tayo sa ating pagdadrive, saan man tayo pupunta.
I'm getting stronger, step by step.
Saan man tayo paroroon sa mga oras na ito, brother.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Saan man tayo paroroon ay mag-ingat tayo. Let's go!
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Sakit ng init. Masakit.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ha?
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
<laughs> Kaway ka muna.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Oo. Ikot na tayo, ikot.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Si Paring Babit. <laughs> Si Paring Babit, mga brother.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Gusto nyo magpagupit, punta lang kayo rito, <laughs> brother. Libre.
We are heroes tonight.
Libre. Yung unang gupit. Pero yung pangalawang gupit, doble na, brother. <laughs> Doble na, siyempre. Hop. Ayan.
Bilis naman ang gumalaw ah.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Pak, pak, pak! Ayun na nga, mga brother. Time check, mag-alas 12 na mga brother, kaya alams mo na. At dito ako ngayon sa Cubao. Mag-alas 12 na, kaya hanap muna tayo ng makainan.
Pag sinampok sa bunganga, ngipin mo, deserve mo.
Tara! <laughs> Shout out sa mga brother natin. Tara, kain muna tayo mga brother. Kain-kain muna. Kain-kain din pag may time. Mahirap na. Mahirap na pag napas mo. <laughs> Kaya let's go! Hanap muna tayo ng ating kakainan. Kaya ako makakain nito. Ayan. Traffic sa kabilang side, mga brother. Pitwason. <laughs> Ayun na nga mga brother. At alas 4 na. Alas 4:30, kaya susugod tayo ng South, brother. South tayo pupunta. Kasi doon ang maraming pasahero, kaya pupunta tayo ng South. Let's go! Alis tayo dito sa Blumentritt. Walang pumapasok, kaya didiretso tayo doon sa South.
Sigurado marami doon mga pauwi na mga brother. Okay? Okay, dokie. Kaya let's go! Yay! Ayun na nga mga brother! At time check, alas 9 na, kaya alams mo na. Uwi na tayo mga brother. Uwi na tayo. So, hanggang dito na lang muna ang aking vlog sa araw na ito mga brother. Hanggang dito na lang muna. At sa mga hindi pa dyan nakalike at nakasubscribe sa channel ko, like and subscribe ka na brother. Click mo na rin yung notification bell para updated ka pag ako ay may bagong upload na video mga brother. So maraming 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 salamat sa inyo. Maraming salamat. At sa mga brother nating nasa biyahe sa mga oras na ito. Ingat-ingat kayo mga brother. Ingat-ingat. Disiplina sa kalsada mga brother. Disiplina. Para hindi ka mabala. Ganon. Ingat lang. Sundin ang batas trapiko. Huwag kang masyadong kaskasero, brother, para mabuhay ka hanggat gusto mo. So, maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod ulit na vlog, mga brother. Ingat! At yun na nga, mga brother. Ingat-ingat kayo dyan. Ingat-ingat sa mga bumabanat pa, sa mga bumabiyahe pa sa mga oras na ito.
I'm walking alone, the streets are empty.
Sige, mga brother, tuloy lang.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Ingat-ingat lang sa pagka-drive at ako'y uuwi na mga brother dahil nandito na ako sa may SM San Lazaro.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ayan na mga brother, ako'y uuwi na.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Haha! Maraming salamat ulit sa inyo at ingat kayo.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Wala pang pumapasok kaya ayaw ko na magantay.
Yeah. We are heroes tonight.
At anong oras na? Alas 9 na.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Kaya let's go na tayo. Let's go!
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Puta na
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Pwede na tayo dito.
We are heroes tonight.
Dito na tayo sa Para Papa.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.